Tanggalin mo yan. Sige, pagpag mo. Pwede ba tayo mag-usap? Pwede mo ba akong kausapin? Ikaw na kumukulam dito? Ha? Kakausapin mo ba ako? Hindi. Ha? Tanggalin mo. Tanggalin mo. Sige lahat. Tanggalin mo. Galit, inggit, sagot. Ikaw ba ay nagalit o nainggit dito? Galit, inggit. Ha? Galit, inggit. Bibigyan kita mangkukulam ka. Ha? Inggit lang. Adi lang. Ano? Ano kinainggitan mo rito? Ano kinainggitan mo rito? Pera, malaking bahay, negosyo, o sasakyan? Anong kinainggitan mo? Ha? Eh, kaano-ano mo ito? Kaano-ano mo ito? Kamag-anak ka? Kapitbahay? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao hindi? Tao? Babae ka? Babae? Ha? Babae ka? Taga saan ka? Bawal ang pangalan dito, ha? Bawal ang pangalan. Pipigayin kita talagang mangkukulam ka. Ha?
Sige na po.
Ano? May pinakain ka dito? Wala.
Wala.
Dinadasalan mo lang. Ha? Papakuha ko yung tignan mo. Sige, tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Sige. Tanggalin mo. Agurin mo. Pag tatanggalin, tatanggalin mo. Huwag ka masyadong salit.
Opo, sige na po.
Papatay mo ito? Papatay mo hindi?
Hindi.
Ha? Nainggit ka lang dahil maraming pera. Ha? Hindi naman masamang magparami ng pera basta pinagtrabahuan mo, ha? Yung masama yung pinagnakawan mo, hindi pwede yun, ha? Sige. Huwag ka kasing maiinggit. Magtrabaho ka kasi. Puro ka inggit. Wala na akong ibang nahuli, puro naiinggit. Puro inggit, ano? Wala ba man ang Parusahan kita? Ano? Uulit?
Hindi na po, hindi na po. Opo.
Parusahan ito mangkukulam na ito. Parusahan?
Tanggalin mo.
Tanggalin ko na po, tanggalin ko na lahat po, tanggalin ko na po.
Tanggalin.
Tanggalin ko.
Ilan kayo kumukulam dito? Ilan?
Eh, tanggalin ko na.
Ilan kumukulam dito? Sagot! Ha?
Dalawa po kami, dalawa.
Mag-ina?
Oo.
Mag-ina kayo, hindi?
Hindi po, magkaibigan na.
Magkaibigan. Kaibigan nyo itong kinukulam nyo, hindi?
Hindi po, hindi.
Iglesia rin yung kumukulam dito? Iglesia?
Hindi po.
Tagalog ka? Ilocano ka?
Tagalog po, Tagalog.
Taga saan? Taga saan kayo dalawa? Taga saan?
Cavite po, Cavite, Cavite po.
Ha? Pinakulam ba ito? Pinakulam? Sagot!
Po, opo.
Ilan binayad sa inyo? Ilan?
Opo.
Magkano?
Opo.
Dalawang mangkukulam, ilan binayad sa inyo? Magkano?
Opo, 1,000 po, 1,000. 1,000 po.
1,000 lang?
1,000 lang.
Baba naman.
Opo, 1,000.
<laughs> 1,000 lang, ipapatay na kita kayo, ha?
Opo, tanggalin ko na po.
Mamamatay ka mangkukulam ko sa akin.
Libo. Tanggalin ko na po.
1,000 lang?
Tanggalin ko po.
Kinulam mo?
1,000. Opo.
Ayan po talaga, sa hirap po talaga ng buhay. Walang magawa itong mga mangkukulam, ha? Ano? Ano?
Hindi po. Tanggalin ko na po.
Tanggalin nyo.
Tanggalin ko na po, tanggalin.
Mag-ina, hindi. Mag-ina?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Magkaibigan?
Magkaibigan. Magkaibigan.
Ilan na pinatay nyo? Umamin kayo sa akin. Ilan na pinatay nyo? Ha?
Marami na po. Marami na.
Taga Cavite kayo?
Marami na po, Cavite po.
Ano kayo? Manggagamot? Hindi.
Hindi po.
Albularyo? Hindi.
Hindi po.
Mangkukulam?
Opo.
Ha?
Opo, mangkukulam.
Ano? Nakatikim kayo ng mandirigma ngayon? Ha? Hindi nyo sukat akalain na mahuli kayo ngayong araw ng Biyernes. Ay, katapusan nyo na. Katapusan nyo na. Pumapatay kayo ng mga taong walang kalaban-laban. Ha? Pumatay kayo, mamamatay din kayo. Sige. At pumamatay ako, yung kampo ni Satanas, eh, utos sa akin sa taas yan. Kailangan kong magbawas. Ha? Magbabawas ako ng demonyo rito. Sige, tanggalin nyo.
Tanggalin ko, tanggalin ko, lahat po, tanggalin.
Kaya niyo ako? Kaya niyo ako, hindi?
Hindi po, hindi po, aw!
Ha?
Hindi po!
Sino mas malakas? Ang Diyos Ama o kayo?
Ang Diyos po mas malakas po.
Ha? Buti alam niyo.
Opo, opo, tanggalin ko na po.
Ha? Kala niyo wala kayong kan?
Tama na po, tama na.
Wala kayong hangganan, mga demonyo kayo, no? Sige, magpakasama kayo na magpakasama dahil nalalapit na ang katapusan ninyo.
Tama na po, tama na po, tama na po. Tanggalin
Wawakasan na kayo ng Ama. Ha? Wawakasan na kayo dito sa sanlibutan, no? Hindi na kayo pwedeng tumira dito. Doon na kayo sa impyerno. Ipapadala ko kayo sa impyerno. Doon kayo kasama yung Satanas.
Na po ako.
Tatanggalin nyo, papatayin nyo.
Opo, hindi po, tatanggalin na.
Tanggalin nyo lahat.
Opo, tanggalin na po lahat po.
Anong ginawa nyo to? Dinadasalan?
Na po, opo.
Ha? May pinakain? Wala?
Wala.
Wala. Tanggalin mo lahat. Tanggal.
Opo, tanggalin na po lahat po, lahat po, lahat po, lahat.
Yes. Hirap sa inyo mga mangkukulam ko eh. Kala nyo kayo na malakas ha?
Lahat po.
Kala nyo wala kayong hangganan.
Lahat po, lahat po, lahat po, lahat po.
Ilang taon na kayo?
Matanda na po.
Ha? Ilang taon na, Ber?
Matanda na.
Ito, karamihan na nahuhuli ko talaga mga kapanalig yung mga matatandang mangkukulam talaga. Puro babae talaga.
Ilang taon na siya?
Ilang taon na kayo?
Ay, hindi po,
80, malakas, malakas ka pa, no? Ano, dapat namatay ka na, 80 ka na, ano?
Sa pinatay dyan na.
No.
Tama.
Ah.
Ilan na pinatay niya? Ilan na?
Marami na po, hindi ko na po mabilang.
Kasi lumalakas sila pag nakakapatay sila.
Hindi mo na mabilang.
Opo, tama na po.
Saan mo nilalagay yung mga kinukulong mo? Kinulong mo yung mga pinatay mo?
Hindi po, nililibing ko.
Nililibing mo. Ngayon, ikaw na ililibing ngayon, ha?
Tama na po.
Kayong dalawa ang ililibing ko ngayon sa impyerno. Ililibing ko kayo sa impyerno.
Tanggalin ko na po. Tama na po.
Tanggalin niyo lahat, bilis.
Tanggalin na po lahat.
Bilisan niyo.
Tanggalin na po. Tama na. Tama na po. Tama na. Tatanggalin na po. Tanggalin na po. Tama na. Tama na po. Tama na. Tama na po.
Ano?
Tama na. Tama na po. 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 Tanggalin ko na po. Tanggalin ko na po lahat. Tanggalin ko na. Tanggalin ko na po. Tanggalin ko na po. Tama na po. Tama na. Oo, tama na.
Ah!
Tama na po.
Oh, ano?
Tama na po. Tama na.
Gagalit na yung mga gabay kong puti.
Tama na. Tama na po.
Bilisan nyo.
Tama na po. Alisin ko na po.
Bilisan nyo.
Tama na po.
Meron pa, wala na?
Wala na po. Tanggal na po lahat.
Ha?
Wala na. Wala na.
Sigurado ka lang na wala, ha?
Opo, wala na po. Wala na. Wala na po. Wala na. Wala na. Wala na.
Oo, oh, ospital ang abot yung matanda ka.
Wala na po. Wala na.
Diretso na kita sa impyerno, hindi na kita punta sa ospital.
Tama na po.
Hindi na kita pa ospital.
Patawarin po.
Huwag ka sa akin ng tawad.
Patawad po.
Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat.
Patawad po.
Tao lang ako. Instrumento lang ako ng Diyos para pigilan kayo sa mga gawain niyong hindi ka nais-nais dito sa mundo.
Patawad Patawad po.
Ha?
Patawad po. Patawad po.
Yan.
Patawad po.
Pag nahuli, magpapatawad.
Patawad po.
Hihingi ng tawad para ano, makalaya ka. Huwag mo akong linlangin. Papatayin din kita.
Tama na po!
Papatayin din ko kayo, ha?
Tama na! Tama na, pagalingin ko na po.
Sige, itaas ang leg. Itaas mo ang leg mo dahil tatapusin ko ng kademonyohan mo.
Opo, tama na po. Tama na.
Tama na po. Tanggalin ko na po. Tanggalin ko na.
Patayin, mangkukulam na dalawa na ito. Finish. Finish them. Shut down. Ayan, dali yan sa impyerno. Gising! Uy, gising! Balik! Gising, ano nangyari?